Magandang gabi, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Sinisi ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior ang umano'y expansionist policy ng China sa paglala ng tensyon sa rehiyon. Sa isang panayam, kinontra ni Teodoro ang mga alegasyong lumalala ang tensyon sa rehiyon dahil sa presensya ng Estados Unidos sa Pilipinas. Nagpapaigting umano sa tensyon sa pagitan ng bansa sa rehiyon ang pag-angkin ng China sa halos buong South China Sea gamit ang ipinagmamalaki ng bagong ten dash line. Aniya, ang tunay na issue sa ngayon ay ang ginagawang panghaharas ng China na ayaw kilalanin ng two hundred nautical mile exclusive economic zone. Dagdag pa ni Teodoro, ipinatutupad lamang ng Pilipinas ang pandaigdigang batas na nakapanig sa bansa. Binanggit pa niya na patunay ang aksyon ng mga barkong Pinoy laban sa ginawang pambobomba ng water cannon ng Chinese Coast Guard noong August five na hindi nakadepende ang Pilipinas sa Estados Unidos. Sa isang banda, handaan niya ang Pilipinas na makipag-usap sa China hanggat may basehan silang magkasundo sa ilalim ng pandaigdigang batas. Umabot sa mahigit forty-four point six million pesos ang naitalang halaga ng pinsalang idinulot ng magnitude six point three na lindol na tumama sa Calayan, Cagayan. Sa pinakahuling tala ng Office of Civil Defense, umabot na sa isang daan at pitumpu't apat na katao o apatnapu't tatlong pamilya ang apektado ng lindol. Sa bilang na ito, dalawampung pamilya ang kasalukuyang namamalagi sa evacuation center. Nagsuspende rin ng klase ang isang munisipalidad dahil sa epekto ng lindol. Tatlong bahay naman ang iniulat na napinsala. Naunang nagsagawa ng inspeksyon ang mga otoridad sa establishmento at kabahayan matapos ang lindol. Limang tao nasaktan habang walang naiulat na namatay. Tumama noong Martes ng gabi ang magnitude six point three na lindol na may lalim na forty-one kilometers malapit sa Dalupiri Island. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, nakapagtala ng isang daan at tatlumput isang aftershock matapos ang naturang lindol. Pinuri ni Senator Christopher Bong Go ang pag-aproba ng Senado sa panukalang batas na naglalayong tugunan ang mental health crisis sa mga kabataan. Ayon kay Go, ang Senate Bill two two zero zero o ang Basic Education Mental Health and Wellbeing Promotion Act ay magsisilbing lifeline para sa mga kabataang nakararanas ng problema sa mental health.
Nitong Lunes, pumasa na sa ikatlo at huling pagbasa ang panukalang batas. Ayon sa mambabatas, hindi dapat isantabi ang usapin ng mental health, lalo't nakaaapekto ito sa buong pagkatao, pakikipagkapwa, pag-aaral at pangkalahatang kalusugan ng mga kabataan. Sa ulat ng Department of Education noong twenty twenty-one, higit apat na raang estudyante ang binawi ng buhay dahil sa suicide, habang mahigit dalawang libo ang naitalang nagtangkang kitilin ang kanilang buhay. Hinihikayat ng Department of Tourism o D O T ang mga vloggers na ipakita ang kagandahan ng Mindanao sa kanilang mga video para maengganyo ang mga turista na bumisita doon. Ayon kay Tourism Undersecretary Myra Paz Valderrosa Abubakar, marami ng local at foreign vloggers ang bumisita na sa bahaging timog ng bansa tulad ng Sulu at Tawi-Tawi. Nakahanda umano ang Mindanao na tumanggap ng mga bisita lalo na sa mga pinagmamalaki nitong beach. Katunayan, hinihikayat din nila ang mga paliparan pati na ang mga malalaking malls na maglagay ng prayer rooms at magkaroon ng halal certified restaurants. Aniya, marami pa ang mga tourist spots sa B A R M na hindi pa gaanong napupuntahan gaya sa Basilan at sa Tawi-Tawi. Una nang naglabas ng memorandum ang D O T na nagpapaalala na gawing Muslim-friendly ang mga establishmento sa buong bansa. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage na p n a dot gov dot p h, ang aming Facebook at X account o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako si Stephanie Sevillano. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.